Yun mga Tropameks, meron po tayong dinala dito sa katropa nating machine shop na Mitsubishi Pajero 4D56 po yan. Kinain na po ng umido yung water passage niya. Pabibilipan po natin yan at saka yung black sleeve na rin po yan mga Tropameks. Fast forward, pasensya na mga Tropameks, hindi na po natin naipakita yung pagbibuild up niyan tsaka yung reface niyan. Bibilugin ko na lang mga tropa o tatanggalin ko po dyan yung mga sobra-sobrang build up para naman po presentable tingnan mga Tropameks. Kaya ginamitan ko na lang po yan ng high speed o yung rotary mga Tropameks. Kasunod niyan, kinarbon brush na po natin yan gamit po yung wire brush. Kasunod niyan, pinasadahan ko na po dyan yung set niya ng ating pang set grinding. Dahil magkaiba naman po yung laki ng exhaust intake valve, magpapalit po tayo ng bato dyan matapos nating iset grinding yung exhaust. Sinunod naman po natin iset grinding yung kanyang intake set ring mga tropa. At sinunod nating pasadahan niya ng ating pang valve setting. Matapos nating i-valve setting, binalve reface na po natin yung mga engine valve dyan. Matapos nating i-valve reface, lininis natin yan sa press drill mga Tropameks. Gamit lamang po dyan yung sandpaper. Sinunod na rin po natin dyan yung kanyang pagbabalve lapping o valve grind. Ginamitan na lang po natin yan ng hand drill. Importante pa rin mga Tropameks, kapag ginamitan nyo po yan ng hand drill, itataktak nyo po yung finishing po niyan gaya po ng inyong nakikita mga tropa. At tinandaan na rin po yan natin ng puncher para hindi na po magkapalit-palit yung kanyang mga engine valve. Kasunod niyan, hinugasan na po natin dyan. Pasensya na mga tropa, hindi na po natin naipakita yung pagwawashing. Basic na lang naman po yan. Kita nyo mga tropa, lumang Pajero po yan o old model na 4D56, pero napakintab o napaputi natin yan ng parang brand new. Kita nyo mga tropa, ito po ang sekreto po dyan. Hindi po ito promotion mga tropa mix ha. Yan lang talaga yung ginagamit natin na engine degreaser.
Solid po yan. Talagang effective po mga tropa mix. Pero Cookie Max, baka naman gamitan nyo lamang po ng ganyan ng pang-spray para konti-konti lang po yung makonsumo nyo dahil 300 plus din po kasi yung isang galon po niyan. Meron naman pong mas mura dyan, yung 1 liter mga tropa mix. Sa online lang natin nabili yan mga tropa. At sinunod na nga po natin ikabit dyan yung kanyang mga valve seal. Linagyan lang muna po natin yan ng langis para swabe po ipasok yung kanyang mga valve seal. Yung original na mga valve seal mga tropa mix, dapat ganyan lang po mga tropa, dinidiin lang po. Pero yung mga local na valve seal, ginagamitan mo po talaga yan ng sakit bago nyo ipasok. Ngayon napakahirap po kapag local dahil napupunit po minsan. At linagay na po natin dyan yung kanyang mga engine valve para naman po ikabit na po yung mga valve spring niya at saka yung valve lock niya mga tropa mix. Gaya ng ating sinasabi lagi, yung valve spring ng mga tropa na makitid, laging sa ilalim po yan. At yun, ginamitan na po natin yan ng valve spring compress. Nang maikabit natin yung kanyang mga valve lock, papalo-paluin natin yan para sigurado po tayo na kumapit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At ibinalot na po natin yan ng plastic wrap. Ready to deliver na yan sa ating tropang mekaniko. Shout out na rin natin ang gumagawa niyan, Bilyalon Ruel. Shout out sa iyo, pre. At yun lang mga tropa, palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan. Marami pong salamat.